Hello guys, pupunta ako ng Kidapawan City sa P S A opisina guys para magkuha ng marriage contract ni nanay. Kaya ito, nakasakay na ako ng van guys papunta ng Matalam. Bali doon ako magsakay sa Matalam guys papunta ng Kidapawan City. Kasi nga nakita na ang resibo guys ng mga kapatid ko kasi sinabi ko sa kanila noong una ng pagpunta ko guys kasi wala nila ang resibo. Sabi ko na magbalik sa uno kung hindi nila makita ang resibo. Kaya nakita naman nila, kaya ito bumalik na ako dito sa Kidapawan City guys at dito na ako sa opisina ng P S A. At ayan, naghihintay pa ako kasi nga may nauna pa na lalaki guys. Yun ang sinabi ko sa mga kapatid ko na mahirapan kami kung hindi nila makita ang resibo, kaya sa awa ng Panginoon ay nakita nila. Kaya ito, bumalik na ako at magkuha na guys. So thank you kaayo at ito na nga, nakuha ko na yung marriage contract ni nanay guys. Noong una kasi guys, pagpunta ko sa Kidapawan City, walang resibo ako na dala guys kasi gitry ko lang kasi nga ako naman ang nag-process, pangalan ko naman, at may nag-text din sa akin nga taga P S A na for release na daw ang marriage contract ni nanay. Kaya gitry ko guys na puntahan kung pwede ko ba makuha kahit na wala ang resibo. Pero sad to say, hindi talaga nila ibigay kasi daw importante daw talaga ang resibo kasi may number doon na i-encode daw nila sa computer. Kaya magbalik daw talaga sa uno at magpa-appointment ulit sa online. Kaya thank you talaga kay God kasi nga nakita na nila ang resibo. Kaya ito, nakuha na nga natin ang marriage contract ni nanay. At paglabas ko dyan guys ay pumunta agad ako ng tindahan para magpa-load muna ng Easy Store fifty at pagkatapos ay nagbili ako dyan ng merienda guys. Magmerienda muna ako bago pumunta na naman ako ng terminal, pauwi na ng M'lang North Cotabato guys. Sa sobrang excited ko guys, hindi ko talaga yan nabasa lahat dahil akala ko talaga ay, uh, marriage contract na yan. Hindi pala guys, kasi negative certification of marriage lang pala yan, hindi pala yan siya marriage contract. Kasi nga nagtaka talaga ako nga parang hindi man marriage contract. Ay totoo talaga hindi marriage contract kasi pagdating sa opisina ng munisipyo ay sinabi na negative certification for marriage pala yun ang naibigay sa akin. Fast forward guys ay sumakay na pala ako dyan sa tricycle guys papunta ng terminal. Bali doon lang talaga ako magsakay sa Gaisano Mall guys kasi may, may nagasibat doon na Mga van na papunta ng Matalam. At nakasakay na ako ng van guys, papunta ng Matalam, at doon ako magbaba sa round ball guys kasi hindi na yan papasok ang van guys kasi diretso-diretso na sila ng Kabacan. Bali pagbaba ko ay magsakay na naman ako ng tricycle papunta ng terminal, papunta ng M'lang guys, kasi magdiretso na lang ako sa munisipyo at ipasa ko na lang itong dala-dala ko na kinuha ko galing sa P S A. At pagdating ko sa terminal ng papuntang M'lang guys ay naisipan ko na magpa-photocopy na lang muna para diretso-diretso ang transaction ko guys, na pagdating ko ng munisipyo mamaya ay hindi na ako magbaba at magpa-photocopy pa. Kaya nagpa-photocopy na lang ako dito sa Matalam.
Nakapa-print guys. Para diretso-diretso na ako papunta ng munisipyo ng M'lang kay mapasa. Yan guys. Yan, magpasa na tayo sa munisipyo ng M'lang. Diretso na ako, yan ang sakyan ko guys. Jeep.
Fast forward guys, nakasakay na pala ako dyan sa jeep guys, at yan ang mga kasamahan ko na mga pasahero. Bali, naglarga na yan ang driver guys kahit kunti lang ang mga pasahero niya. Kasi diba basta nakatorno ay kailangan talaga nilang punuin ng mga pasahero para hindi na sila malugi sa gasolina. Pero siguro mahina talaga ang pamasada guys, kaya naglarga na ang, ang jeep kahit kunti lang ang pasahero guys. At fast forward, dito na nga ako sa loob ng munisipyo namin at nagtanong ako kung pwede na ba ito idiretso sa may, uh, assessor's office. Kaya ito, pumasok na nga ako at nagtanong agad dito sa in charge. At fast forward guys, tapos na nga ang transaction ko doon sa loob at hindi na ako nakapag-video kasi nga bawal. At tapos na daw nila napadala ang mga papers ni nanay, napadala na nila sa Bugasong Antique guys, kung saan doon si nanay ipinanganak. September five daw napadala niya na, na nila ang papers ni nanay. Kaya ito, umuwi na ako sa amin. Sa bahay ng pinsan ko guys ha, hindi sa Bunawan Agusan, ang layo pa nun guys, hindi pa ako makauwi.